Kumakalam ang mga tiyan habang papasok sa paaralan. Ganito ang mga umaga ng 9 na taong gulang na si Princess at kanyang mga kapatid. Dahil dito, madalas ay hindi siya makapag-aral ng maayos.
Pumapasok po ko araw-araw. Masakit po yung tiyan ko tapos kumukulo po. Parang nanghihina po.
Matamlay po sila pag pumapasok kasi
Yung gusto po nilang kainin, hindi po nila makain kasi yung kung ilan lang po yung nahawakan namin pera, yun lang po yung pinagkakasya namin. Sa isang araw po, 400, hindi po sapat po yun sa isang <laughs> araw.
Upang makadagdag sa kinikita ng kanyang asawa, nagbebenta si Novelyn ng mga pananim na kamote para maipangtustos kila Princess.
tinitinda po namin yun para po may maihain po kami. Nag-aalangan po kami na yun, sabi, matitinda kaya ito? <laughs> Sabi namin ganun po kasi syempre. Pero humahawak na lang po kami sa Panginoon na nagtitiwala po kami na hindi niya kami pababayaan. <laughs> Kaya yun.
At tila sagot sa tiwala ni Novelyn sa Panginoon ang pagdating ng Operation Blessing sa kanilang bayan sa Castillejos, Zambales. Sa loob ng 2 taon, naglungsad ang Operation Blessing ng feeding program sa paaralan nila Princess at ng kanyang mga kapatid. Binigyan din ng livelihood training at food cart ang mga nanay na tulad ni Novelyn. Dito ay tulong-tulong sila sa paghahanap buhay. Dahil sa inyong walang sawang suporta, napalago nila Novelyn ang food cart business at nagtayo din sila ng tindahang tapat na ngayoy pinagmumulan ng kanilang kita.
Nagpapasalamat nga po kami kasi yung mga panalangin po namin na may gustong tumulong sa amin, yun po binigay po ni Lord yun para matugunan po yung pangangailangan ng mga bata. Nagpapasalamat po kami kasi nakabilang yung mga anak namin, sila yung napili na matulungan.
Masayang masaya po. Meron pong dumating na ubi po.